So ayan na nga guys, at nandito na naman ang inyong tindera, no? Maniningil na naman ulit tayo ng ating mga iniiwan ng mga lumpia wrapper doon sa Paranas, guys.
And cool.
Tingnan nyo guys yung kalsada guys, nagsisimula na mag-widening dito sa amin, no?
And a cool bye, guys.
At nababahala na talaga ako.
Tsaka sinisimula na talaga nila guys mag-widening dito sa baba, no? So ayan, pinapak, yung parang inaano muna namin ngayon, parang yung papamatian ba kung gigibain nila yung mga may mga bahay didi, haamon o hindi. Kasi ayan o, oh, yung mga walang bahay muna yung mga inuuna nila, no? At yung mga parang wings lang naman po ng kalsada yung ginigiba nila, no? At saka yung na dun sa amin may mga bahay-bahay ay ini-skip pa naman nila guys, hindi nila ginigiba yung mga walang bahay lang ba. At saka hindi yan gigibain yung nasa gitna na ng kalsada kasi maganda pa naman yung aming kalsada. So yung aming tindahan nga pala guys ay yung parang dugtong na ng wings. At saka hagip na hagip talaga yung aming tindahan, no? Kaya ayan, minsan is nai-stress ako pag iniisip ko yung gigibain natin yung ating tindahan, no? Is wala pa namang isang taon yung aming tindahan guys, napagawa <laughs> namin yan dahil yung sa utang po, dahil po nangutang tayo at napaayos natin yung ating tindahan at nagiging safe na rin yung ating mga paninda. Kasi dati kasi guys, yung aming tindahan ay hindi safe, no? Pag halimbawa po ay umuulan at umahangin-hangin lang ay nababasa po yung ating mga paninda, no? At saka yung ating tindahan dati ay lagi po kaming nalulugi dahil yung mga tinda namin ay pinapasok po ng mga mabait po. So ngayon po ay hindi na mapapasok ng mga mabait kasi nakasafe na siya, nakasalamin na at nakakandado na po. Hindi na po napapasok at naka ano na po yung ating tindahan, no? Yung parang kisame na ba guys, kaya hindi talaga napapasok ng mga mabait, no, yung ating tindahan. At talagang ay sabihin natin ay safe na safe talaga yung ating mga paninda. Tapos nalulungkot na talaga ako ngayon kasi nga ay nagsisimula na mag-widening yung ating kalsada, no? Kaso, kaso lang naman guys, kung hindi naman nila babayaran yung ating tindahan, so napakalungkot talaga, no? Sa kagaya na nangyari sa kay tindahan ni Ining po ay nahagip po sila ng widening at hindi po sila nabayaran, no? Kaya ayan, nalulungkot minsan talaga ako at nai-stress talaga ako pag iniisip ko ay masisira yung aming tindahan tapos hindi nila babayaran. Ang laki ng gastos ko doon sa mga salamin pa lang, yung roll up, o diba? At saka nga guys, dito na tayo, balik tayo dito sa aking video, no? At saka pagpunta ko dito sa palengke ay sarado nga pala yung aking kumare at hindi ko na siya nasingil. So ayan, nagtanong-tanong na lang ako kung magkano yung mga order-order doon sa aking iniiwanan ng mga lumpia wrapper. At wala nga akong nasini-, nasingil ngayon. At yung dala-dala ko ng pera ay yung pamalengke lang po at pambili ng ating lumpia, ay yung harina pala.
At saka mamili na rin ako ng mga candies mamaya doon sa grocery guys. At nak ay nako, ang mahal-mahal pala ng mga kamatis, sibuyas at bawang. Bibili nga sana ako, kaso lang po ay hindi kaya ng ating budget, no? Kaya ayan, mag ano mo lang muna tayo, sibuyas, sibuyas lang muna tayo ngayon kasi may sibuyas pa naman doon sa ating tindahan. Ay wag lang muna po tayo mamili ngayon ng mga bawang at kamatis kasi sobrang mahal. At saka ayan na nga guys, at pupunta na tayo doon sa grocery kasi bibili kami ng mga snowbar snowbar kasi mga kapartner ng snowbar at saka ibang candies pa ay yung sigarilyo kasi kung kung nabili sila ng sigarilyo, syempre nabili yan ng mga candies candies at wala na doon mga candies, no? At saka tuwang-tuwa na nga si Alter guys kasi nga akala niya ay bibili tayo ng mga candies ng mga pambata na binibili-bili niya at kinakain-kain niya, pero nagkakamali siya guys, ay hindi natin bibilhin yung kanyang mga favorite, no? So mga partner lang po ng mga sigarilyo yung ating bibilhin ngayon at tipid-tipid tayo. Yung pera po natin ngayon ay halagang two thousand five hundred lang po ay yung ating go grocery ngayon, no? So wala na kaming puspuro doon at saka yung mga candies lang katulad ng mga snow bar, mabenta yan, at saka yung Mentos yan. Lagi yan inaano nila, binibili nila kasi yung Mentos guys is piso lang po isa yung aking benta niyan. At malaki-laki naman yung tubo niyan, hindi yan tag apat piso or tatlong, tatlo singko yun, ganun pala. Ay nako, nagmali-mali na naman si Inday. At saka yung lollipop guys ay binibili din niya ng ating mga suki na, na nabili ng mga sigarilyo. Siyempre yung lollipop ay minsan eh, si, ina, partner nila yan sa sigarilyo at saka ayan yung pusporo. Ayan, bibili na rin ako kasi nga ay naubos na yung aming pusporo, no. So ayan, pakunti-kunti lang tayo hanggang mapuno natin at makumplito natin yung mga hinahanap-hanap ni Tomer, no. So ayan, at saka yung cre-, cream silk nga ay naubos na rin na. Kumuha lang kami ng isang dozen lang at bumalik ako at naghanap ako guys ng iba pang mga cream silk dyan. Kaso lang ay wala talaga, hindi ako nakahanap, no. Ayan, naghanap ako. So ang nahanap ko na lang dyan, <laughs> nakita ko ay yung Zonrox nga pala, ay ubos na pala yung aming Zonrox. Kaya ayan, kumuha na ako ng tatlo. Uh, tsaka yung malalaki nandoon sa taas ay hindi ko makuha. Kaya ayan, pinaabot ko na kay Sia, yung nagtitinda doon sa butika. Siya yung <laughs> umaabot kasi nga ang, ang taas-taas niya, uh, di ba? At saka umakit-akit pa talaga siya doon <laughs> sa taas. At siya, siya na lang nagkuha ng mga Zonrox. So ayan na nga guys, at napakuha na ako ng isang basket pa kay Amshi. At saka na ayan na yung mga Zonrox na ating binibili-bili. At saka nagpapabili si Alter sa akin ng marshmallow. Sabi ko sa kanya, wag na kang bibili-bili ng marshmallow kasi nga hindi niya naubos dati yung binili ko at tinapon-tapon lang. So ayan na nga, at magbabayad na tayo dito sa counter. At tayo ang, na, ang susunod kasi hapon na guys, bibili pa kami ng ulam mamaya doon sa Buray. At uh, si Alter ay nagpabili naman sa akin ng parang Chucky. Kaya ayan, binili na natin kasi baka nga ay iiyak na naman ulit siya. Kaya ayan, pinagbigyan ang batang makulit.
Ayan, nakapila na tayo, no? Mga kindis-kindis lang yan. Ewan ko kung aabot yung ating pera, no? Pero sa awa naman ng Diyos guys is two thousand four hundred lang sobra yung ating binayaran, no? At may sukli pa tayo ng ating two five. So, ayan na. Ayan na. Ito binayaran lahat-lahat. two five. Oh, bibili pa nga sana ako ng ano, ng, ng gin. Kaso lang hindi na inabot yung aking pera. So, next time na naman ulit yung ating mga gin-gin. So, ang bigat pala guys kasi nga, di ba may mga sunrocks dyan. Kaya ayan, pinabuhat ko na yung ano, bagger doon. Oh, at saka uwi na tayo. Ayan na, uwi na tayo. At doon na lang kami sa Boray bibili ng ano guys, ng ulam. Mm-mm. At saka ano pa yung bibili namin, um, harina nga pala. Bibili din kami ng harina kasi nga naubos na yung ating harina. Sana ay bukas na yung har-, yung, uh, binibilhan namin harina doon kasi nga nag-close sila, di ba, Sunday ngayon. Sana ay mapagbigyan tayo mamaya. Bibili lang tayo kahit dalawa lang na harina, no? Para meron naman kaming magawa. At saka ayun na nga si Alter guys, inaantok-antok na siya. At nagpapakarga na siya sa akin. Ayun, pauwi na tayo guys. Ay, malapad naman yung kalsa-, kalsada nila dito, no? Uh, hindi na kailangan pang mag-widening. Ay, iwan ko lang din kasi yung mga gilid-gilid din is mga sira-sira na din. Mm-mm. Iwan ko dito sa amin talaga, ay giniba talaga nila yung mga gilid-gilid na ma-, mas okay pa naman yung mga gilid nun. Siguro malaki yung bayad ng mga contractor, no? Kaya pinili talaga nila na gibain doon yung sa amin ay. Oo. Tsaka ayan na nga guys, malapit na tayo sa Puray, no? At ayan na. Nag-waiting-waiting muna kami dyan. At saka inutusan ko sila guys na kayo na lang bumalik doon sa bibilhan na po ng ano na kasi nakita ko kanina guys na may nagti-T V na at saka ayan o, nakasarado pa yung gate na aming binibilhan. Sila lang yung aking inutusan guys at saka nandun ako niyan sa merkado bumibili po ng isda at saka hotdog kasi ubos na yung aming isda, ah, ubos na yung hot, hotdog at saka ayan bumili na rin ako ng isda para may uulamin po kami. O, diba? At saka hindi na dumaan, dumaan dito sa amin yung nagde-deliver ng hotdog, yung Virginia product, hindi na nadaan dito sa amin. Kasi isang beses lang guys, hindi ko yung kinuhanan. Oh, ayun, hindi na tuloy sila dumaan dito. At saka ayan na nga guys, so hindi talaga sila pinagbigyan, no? At hindi kami nakabili ng harina, kaya sorry tayo. At meron pa namang isang sako doon, kaya magtipid lang muna tayo ngayon sa ating lulutuin, no? Isang sako. At saka ayan na nga guys, Ayan na ako, tapos na akong bumili ng hotdog at saka ulam at saka uuwi na kami. Kinuha ko na lang din yung yung sobra naming lumpia wrapper doon sa Buray. At saka ayan na nga, uuwi na tayo at medyo umulan-ulan na naman at umaambon-ambon, no. Ayan na yung crossing at pauwi na tayo sa ating bahay. At saka ayan si Amshi dyan yung nagbibideo-video talaga guys. Ay mahilig talaga yan si Amshi mag-video-video, no. Ayan na, binibideo niya yung kahit na duling-duling na siya pag video-video ay binidyo-video pa rin niya. Ayan, dyan na nagsisimula yung ano guys, yung kwenta, ay yung kwentador. <laughs> Ano ba tayo napunta na sa kwentador? Yung pagigiba ba ng kalsada ga? Oh, tingnan nyo, ang lapad na ng kalsada dito sa amin. Oh, di ba? Tapos yung aking tindahan doon sa taas ay hagip na hagip kasi na ay maluwag na yung kalsada, no? Magiging four lane na yung kalsada, pero ewan ko lang kung mahagip yung mga may bahay dito, no? Kasi pinipili lang nila ngayon. Parang napansin namin na pinipili nila gibain yung wala pang mga bahay-bahay, no? Ilang, iwan ko lang kung magigiba yung ating tindahan, no? Sana hindi po. So, ayan na guys. Dito na kami sa bahay. Ayan na. Ayan na yung ating ulam mamaya. At hindi ako bumili ng mga tinapay guys kasi naubos na doon yung mga tinapay nagtitinda doon kasi bu- bukas na naman ulit tayo bibili ng mga tinapay-tinapay. So ayan na, at pagdi-display na nga ako ng aking mga pinambili-bili, no. Ayan na yung ating halagang two thousand four hundred plus at may, may sukli pa tayo na seventy pesos ata yun ng ating two thousand five hundred, no. At ayan, mag-display na tayo para meron ng mga kapartner yung ating mga sigarilyo, mga kinikindy. At medyo dumami-dami naman yung ating paninda kahit medyo makalbo-kalbo na yung ating tindahan. Ayan yung aking anak si Dromby nga pala yung naiwan dito sa tindahan kasi yung papa niya ay naggagawa na siya ng lumpia. No, kasi hapon na nga. At ayun nga, kaso lang hindi yan magagawa ulit mamaya kasi nga wala nga kaming nabili na lumpia wrapper. So yan, mga candies lang. Unti lang yan guys. Tsaka the rest na talaga yung mga binili ay yung Zonrox, no? At nakita nyo naman yan kanina yung aming mga pinulot-pulot. So ay magkwento na lang tayo dito sa aking tindahan. Kagabi nga pala guys ay ano nga pala yung aming binta. Medyo nakakuta-kuta tayo kaya ayan, nakapamili-mili ako ngayon at nakaipon-ipon ng ating mga pinang-grocery na mga candies. Nakakuta tayo kagabi kahit gabi na kami. O kahit maaga kami nag, nagsarado, nakabili tayo ng mga paninda kasi nga uh, binilhan kami ng ano kagabi isang case ng Red Horse, tapos may bumili rin na um, yung Emperador, ganun, kasi diba Saturday, so Ay, ayun, medyo nakakota tayo ng medyo malaki-laki. Kaya ayan, nakapambili tayo ng mga grocery-grocery. So, wala naman tayong binayaran. Pag Sabado talaga guys or Sunday, wala tayong mga binabayaran-bayaran. Pero pagdating ng Monday hanggang Friday ay so marami tayong binabayaran, no? Kaya ayan, Sabado lang talaga at saka Sunday tayo makapambili-bili kasi wala tayong masyadong binabayaran. Kaya ayan, nung two weeks ata yun, wala talaga akong grocery-grocery kasi nga nagbayad tayo ng kuryente, pumunta pa yung B P I, na bangko, naningil dito. Tapos ngayong week na naman ulit, ayan, pupunta na naman dito yung sigarilyo. So ayan na naman ulit na ating pag-ipunan dito sa ating tindahan, no. Pagdating ng Lunes ay ipunin na naman ulit natin yung ating mga benta hanggang Friday po iyan. Tsaka ayan na nga guys, ay mag-display muna kami ng anak ko. Buti nga ay nandito yung anak ko at sinasabihan ko siya na tulong-tulong naman pag may time. Kasi pagka kinabukasan ay manghihingi na naman ng baon kay mama. Syempre, pag ganahan-ganahan naman yung nanay nyo dito sa tindahan, no? Magtulong-tulong naman kayo pag minsan-minsan lang, kahit man lang saglit at makapagpahinga tayo. Kahit Sunday lang, kasi di ba pag Saturday is naglalaba. Pagka Sunday naman ay dapat magpahinga-hinga yung nanay na tindera, no? Oh, ayan. At saka sa mga hindi pa nakasubscribe ng ating YouTube channel guys, paki-subscribe na lang ng ating YouTube channel at paki-click na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga video na i-upload pa, o di ba? So maraming salamat sa inyong lahat. Sa mga silent viewer ko dyan na hindi nagko-comment, please comment kayo guys para masuklian po natin yung mga nanonood ng ating mga video. Huwag po kayong mahiya po guys. Kasi mabait naman po ako, masungit lang po sa personal char. <laughs> O, diba? So guys, kung gusto nyo mag-comment, huwag kayong mahiya. Mag-comment naman kayo dyan sa baba sa ating mga silent viewer. Huwag lang kayong manood kasi si Inday Babing ay hindi naman yan masungit, no? Nagre-reply naman yan at nag-heart-heart naman yan sa mga comment-comment nyo down below. So, hanggang dito na lang ang video guys. Maraming salamat sa inyo. Love you all. Bye!